Desidido na ang COMELEC na magsagawa ng internet voting para sa mga Pilipino sa ibang bansa sa 2025 national elections. Malaking tulong daw ito para tumaas ang bilang ng mga overseas Filipinos na boboto sa darating na eleksyon. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Nanghihinayang daw ang COMELEC na tuwing eleksyon, kakaunti lang ang nakakaboto nating mga kababayan na nagtatrabaho o naninirahan abroad. Noong 2022 elections, 600,000 mula sa 1.6 million registered overseas voters ang bumoto. Dalawa pa lang daw kasi ang paraan para makaboto sila.
Voting personally, going to the embassies or consulate. And number two, nag-voting by mail. Ang problem po, almost 90% ng mails na pinapadala namin hindi po binabalik ng mga kababayan po natin. And so, yung pong pupunta sa embahada at konsulada, medyo malayo po talaga yon.
Kaya para mas madali ang pagboto ng mga Pilipino sa ibang bansa, napagdesisyonan ng COMELEC na magsagawa ng internet voting sa parating na national at local election sa 2025. Bagamat hindi pa naipapasa sa Kongreso ang Overseas Electronic Registration and Voting Bill, itutuloy na raw ito ng COMELEC.
COMELEC ay otorisado na maghanap ng ibang paraan ng pagboto basta mag-submit kami ng report sa ating Kongreso. Mukhang nakalagay naman po sa batas, with all due respect, ay hindi humingi ng permission o approval ng COMELEC kung hindi ng Kongreso kung hindi isubmit ang report sa Kongreso. So yan po ang interpretasyon namin at yan po yung aming ginawang resolution kung kaya po tayo magtutuloy-tuloy sa internet voting.
Dagdag pa ng COMELEC, malaking ginhawa ang internet voting para sa mga Pilipino sa ibang bansa. Hindi na nila kasi kailangan pumunta sa mga konsulada. Inaasahan din nilang mas marami ang makakaboto sa pamamagitan ng internet.
Magkakaroon pa rin po tayo ng canvassing sa mga, and counting and canvassing sa mga embassies and consulate natin. Ang kagandahan lang po, hindi na pupunta yung mga kababayan natin. They will just use their cellphones, iPads, and laptops.
Pero may ilang bansa na hindi pwedeng magsagawa ng internet voting, gaya na lamang sa China, Russia at Iraq. Sa mga ganitong kaso, ipapadala na lang mismo ang voting machines at mga envelope na may lamang balota sa mga kababayan natin para makaboto pa rin sila. Ginagarantiya rin ng COMELEC na magiging safe at credible ang isasagawang internet voting. Oras daw na maging matagumpay ito, isusulong ng COMELEC na isagawa na rin ito sa loob ng ating bansa para sa ating mga kababayang nakatatanda at may kapansanan. Sa parehong pagdinig, nagsumbong ang COMELEC sa Senado tungkol sa tinapyasang pondo ng kanilang ahensya. Sabi ni COMELEC Chairman George Garcia, 49.74 billion pesos ang hinihingi nilang budget para sa 2025. Pero ang binigay lang sa kanila sa ilalim ng National Expenditures Program ay 35.47 billion pesos. Apektado tuloy ang pondo para sa pag-train ng mga guro.
Pag po kasi tinitrain natin yung mga teachers, especially sa bawat probinsya, Ay meron nagre-rent po ng place kung saan sila, pati po kasama yung pagkain, yung transportation. So medyo may konti lang po tayong problema doon.
Pero mas malaki raw ang epekto ng budget cut sa barangay at SK elections. 8 bilyong piso raw kasi ang nawala sa orihinal na request nila na pondo. Gagamitin daw sana ito sa pagkuha ng support staff sa mga presinto. Nawala rin daw ang 2,000 pisong honoraria sa mga guro na magduduty sa eleksyon.
We understand the fiscal space na meron po tayo, pero yung sana po sa amin po talaga maibalik po kahit konti sa barangay and SK elections kasi po 8 billion po yung nawala doon, Madam Chair.
Sa ngayon, nai-refer na sa plenaryo para sa deliberasyon ang pondo ng COMELEC. Pero hindi pa tiyak kung maibabalik ang nawalang 14 billion pesos sa kanilang proposed budget. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.